Ayan po, usapang sibuyas po naman ulit tayo din eh. Ngayon, oh. Ngayon po ay tayo nag-uumpisa na ulit magpatanim ng sibuyas. Kahit po nung nakaraan ay tayo hindi kumita ng maganda, oh. Palagay ko'y tatabla laang, papanambot. Yan. Alam mo po ay tayo ay ano, pagka may napira, ay tayo bumabawas ng pangbayad po ba sa tao, pang-upa. Yan, may makakasama po tayo. Si Utoy. Nanggagawa po ng plat para sa sibuyas. Oo. Saka po si Chong yun, sa du- bandang dulo po. Tayo po magsisibuyas na ulay. Bakit lumambot-lambot yata, ano po? Nagkatubig ay. Talaga namang gisak ay.
Kanina pa ito.
Oh. Ngayon di halos wala na nagtatanim na ulit sibuyas. May nagtatanim ay hindi na maramihan.
Pani
Mahina.
tagtuyo.
Tag, parang tagtuyo ano. Hindi ba malaman? Kahit daw po yung ibang ano. Kahit daw yung iba.
Ito pa, maraming maninira.
Yun ang isa pa. Ay, wala ako, lalaban uli. Nakaraan ay kumita dito ay. Abot na baka uli. Isang baliktad pa pan December ano.
December maganda.
Ano ba? July. Di August. August ang harvest. September, October.
Ha, tama.
Abot na yun ano. Dalawang buwan kalahati ano. Pinakamatagal ano.
Hmm. Dito na rin sa pwestong ito.
Ano ka? Pwede ka ibaliktad na ulit. Parang pahinga na ito eh ano.
Ito naman doon, laging baligtad tayo.
Ay, ay yung tatlo sunod-sunod na yung luang ang laging baliktad eh. Laging baliktad ang puhunan. Ito lang ang kikita uli ay ano.
Sa lupang ito.
Itong tapat nga ito. Yan po, tayo po ay may kasama, dalawa. Oh. Yan na po ay yung bungo nung ano, ano. Bungo ng trellis, ano. Delikado nga sa paa eh.
Tayo na.
Delikado ito. Hindi nabubulok sa tubig, ano po. Matalas na ito. Yung pong ating dinadala ng sibuyas, ang sabi niya, ano, ay bihira na ho ang, may nagkaka-interest pa naman po na magtanim ng sibuyas ngayon. Ay pero hindi ho ko kagaya nung nakaraan na uh, maraming marami talaga. Gawa ho ng ngayon ay ang ano na lang eh. Ang farm gate ay fifty to sixty-five ay halos parang tatalunin tapos hindi pa lumalago yung sibuyas. Ay ano pa po. Yan.
Ari ho ay yung ating pabuto. Yan, ililipat na lang po natin dito sa kabilang side. Tapos po may mga uh, tanim, bagong tanim na ulit tayo dito na ano, yung malalaking lahi. Yan, yung Duterte po. Oh. Yan, panimula na uli. Ari pa po yung isang Tagalog natin, no. Yan. I, i, itatransplant na rin po ito. Gagawin natin pan December. Na ito po. Mm. Sibuyas po uli. At gawa po ng, ang sabi sa akin nung dalahan natin. Ngayon daw po nga ay kakaunti na nakaka-interest ay pag uh, tayo ay lumaban ngayon, kahit alam natin na parang wala po ba, ay baka sakali pang abutan natin po yung mataas. Kumbaga kukunti po sumasabay ay. Paso, paano nga po? Paso, ano tawag doon? Pasubukan ang pagtatanim po nito. Sa panahon po ngayon, eh, dati po naman nakaraan, hindi ganito. Oh. Siguro po ito lahat ay sisibuyasin na uli. Tayo po itatanim na uli. Ari po panibagong pag-asa. Panahon ngayon may pag-asa. Ano ito eh.
Hmm. <laughs> Pag-asa na po ang kailangan.
Ano pa kaya? Kaya nga. Sibuyas. Pero ang ganda na ng ugat para ano. Lalaki na eh.
Laki na nga po.
Hmm. Nung nakaraan eh, parang hindi napirsa ang laki.
Lalaki na rin. Ano ba sana ating pambibinta?
Yan nga po.
Ay, biyahe. Ayos na. Ay, malalaki ang tinanim, ano?
Hmm. Sige, malaki na ang bis na po ano. Hindi po ay. <laughs>
Antay na lang ay harvest. Gusto mo ato yung konti dyan.
Matigas lang po ito. Pati, pati yung lupa.
Pag ano to eh? Matigas tugsokan ano?
Hmm.
Daliri ito ya. Meron ako mag-ano ng daliri. Hindi pa.
Tugsak po ang daliri.
Tugsok ba ang gawa mo? Ganari ito eh. Oh. Dami pala. Ga. Ga. Gar. Oh. Yan na po ang ating mga tanim oh. Ayos na. Yan ang dami pa magiging pananim ano ito eh. Kahit ito ba kayo mapuno?
Ay, puno.
Parang kakayanin ano ng, ng Duterte lang.
Sobra po. Sobra pa po ata.
Parang susubra pa ano.
Tatlong iras pa po ata. Dalawa pa.
Ay marami pa ito din sa kabilang side.
Ang dami pa nga po.
Ay kayo ba nakapanguha doon sa kabila doon?
Nakuha na po namin.
Ah, ayos lang. Hmm. Ayun po, ayos na po.
Tayo po naman bilang uh, isang magtatanim, kumbaga kabisado natin yung lahat ng sulok ng ating pin- trabaho dito. Oh, at saka yung pinapatrabaho po ba. Kumbaga kahit ako i-assign ay sa pagtanim, pag-spray, pagpataba, pag-harvest. Kumbaga memorya po ba natin yung lahat ng cycle ng ating trabaho dito. Oh, mas maganda po yung alam natin, oh, kagaya ho ng mga order na iba. Pag walang kasama tayo ay talaga pong one is to one. Oh, yung kumbaga mano-mano nating tinatrabaho lahat. Ayos na yun, Chong. Yalo, laki ano ng tubig ano. Laking ganda. Oh. Balik sa dati ano po? Balik sa dati. Oh. Na po yung tubig irrigation oh. Ah, umaano na uli yung pumapasok sa kanal oh. Ganda na. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.